Nag-isa, naglalakbay sa gitna ng dilim.
Ang ganda ng boses.
Tama ba?
Lagi na lang ako nadarapa.
Dapa, dapa, dapa.
Ngunit heto, bumabangon pa rin.
Heto ako,
Basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang makalapitan.
Sana'y may
Luha pa akong mailuluha at mabawasan aking kalungkutan.
<laughs>
Dumi at putik sa aking katawan, ihip ng hangin at katahimikan.
Parang hindi mapamilyar to. Ulan at ang lamig, waring nagutos upang madula ang pag-ibig.
Heto ako, basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang makalapitan.
Sana'y
May luha pa akong mailuluha.